Gusto mo ba na siya ay mababaliw o matataranta sa kakaisip sa'yo araw-gabi? Lalong-lalo na kung nararamdaman mo na wala ka ng halaga sa kanya at hindi ka na niya iniisip dahil hindi na siya nagre-reply sa mga tawag, text o chat mo. Kaya kung gusto mo na siya ay mababaliw at matataranta sa kakaisip sa'yo at ngayon mismo ay maisipan kanyang kontakin, i-text o i-chat o tawagan, ay gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Gawin ito sa mabuting paraan at huwag abusuhin at hilingin ito ng buong puso. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, as long as one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong usapin. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang basong tubig, malinis po na tubig ang gagamitin, at pagkatapos hawakan mo ito saglit, pakatitigan mo lamang ang baso na hinahawakan mo. Mag-focus ka lang, isipin mo ang mahal mo o ang taong gusto mong gawa nitong ritual at ibulong mo lamang ito sa isang basong tubig. Pangalan at apelyido sa kapangyarihan nitong tubig. Ikaw ay mababaliw at matataranta sa kakaisip sa akin kahit nasaan ka man naroon ngayon. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede mo dagdagan ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay inumin mo lamang itong isang basong tubig. Dapat ubusin niyo po ang pag-inom nito. At panigurado ngayon mismo siya ay matatamaan sa makapangyarihang ritual na ito. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang paggawa ng ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung naging okay na kayo, ay pwede mo nang ihinto ang paggawa nitong ritual. At ito muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.